Ayun guys, good morning ano. Wala pa tayong katulog-tulog ngayon. Mag-almusal tayo ng bayabas. Ay, marami tayong bayabas dito. Hanap tayo ng mas malaki. Ayan, mas marami dito. Meron pa dito mga malalaki. Ayan, napakalaki. Oh. Ayan, ito, malaki. Hanap tayo ng medyo malambot-lambot na. Ayun, bali karating lang natin dito sana sa Quezon. Ito malaki. Malambot na. Tanggalin din ang balot. Ayan o. Yan ang bayabas. Meron pa dito. Ilalim. Oh. Marami pa dito sa taas. Ayan, marami pa dito sa taas. Daming bunga. Yun, sa taas, napakarami. Yan. Ito ay sintensyahan na natin to. Isa. Sintensya at malikot. Atin na itong sintensyahan kung anong lasa. Ha? Up. Ayos yung kagat, oh. Ha? <laughs> Ah. Ah. <laughs> Oh. Parang kinain na paniki, oh. Ay, oh. Ito yung ano, almusal ko. <clears throat> Bali, dumating lang ako dito ng ano, alas 5 ng madaling araw. Ay, anong oras na ngayon? Alas 6 na. Ito lang yung almusal natin. Talagang pag naubos ko to, solve talaga. Busog na busog. Kalaki ba naman, no? Siguro may kalahating kilo to. Sa piraso, napakalaki. Tamis. Tamis niya.